ni ang pinakauna ako nga mga manok nga iglayer mga bade ako ang ibreeding unya ang ilang itlog nga fertile ako ang ipalumluman sa ako ang mga Bisaya nga mga manok kay diri man sa probinsya mga bade walay kuryente so dili ta og incubator so mauning atuan na lang ipangitaan og pamaagi mga bade kaning ilang mga fertile nga itlog sa atuang mga wet leghorn mga iglayer atuan na lang ning palumluman sa atuang mga Bisaya nga mga manok okay, para mudaghan mupusa sila mga bade so maone ni mga bade katong original Kardinal nga itlog sa ako ang bisaya nga manok, ako ang ikuha, ako ang ipulihan aning mga pertil nga itlog sa ato mga white leghorn, mga iglayer. So maura na yung proseso na ako dire mga bade para modaghan ning ako ang mga iglayer diri nga mga manok. Pagabot sa 21 ka adlaw gikan sa pagpalomlom diri sa ato ang bisaya nga manok. Napusa na in intaw ning pertil nga itlog sa ato ang mga iglayer. Ang nakanindot pagod ani mga bade kay dili na ta palit og suga para sa ato ang mga piso. Kay kanina mismo ang bisayang manok ang muluob sa ilaha para mainitan ang ilahang lawas. So paglabay sa mga pila ka mga ba dag dagko na ang ako ang mga piso sa mga iglayer nga ato ang ipalumluman dire sa ato ang bisaya nga manok og nilabay pagyud ang mga pipila ka semana mga ba grabe dali ra kay ni dag ko ang ako ang mga manok nga mga iglayer og pag-abot sa 7 ka bulan mauna ni ang ako ang hinaguan mga ba ni daghan ra gud nang ako ang mga manok mga ba og nangitlog na sila maka harvest nako ani adlaw-adlaw mga ba dag og maka na sa ilahang mga itlog so mauna ni ang ako ang halin sa itlog mga badi, sulod sa usa adlaw nako nga harvest dire sa ako ang gamay nga manukan kunya dire na ko kukutob mga bade unta na encourage mo sa kuwang video nga ipakita ninyo karong adlawa kogira ragyod ang puhunan mga bade salamat and happy farming